Ang alak ay isang napakahusay na antiaging weapon. Ang red wine ay inumin ng mga kababaihan; kung ikaw ay tutol sa alak, lalo na sa karaniwan, maanghang na lasa nito, malamang na iminungkahi ka ng magaan na red wine ng mga opisyal na nanonood. Tiyak na hindi iyon malayong posibilidad kapag ikaw ay isang babae at nasa edad na. Ang maingat na pagsisiyasat sa sarili na sinuportahan ng mga taon ng medikal o siyentipikong pananaliksik ay nagsasabi sa milyon-milyon kung paano ang alak, kapag iniinom sa katamtaman, ay nakakatulong na pahusayin ang pisikal na kalusugan ng isang babae. Ang aspeto ng kalusugan ng isip ay maaaring balewalain dahil ang karamihan sa mga uri ng paglalasing ay nagreresulta sa pagtaas ng mood. Ito ay, samakatuwid, isang ladies drink talaga. Habang nag-aalala tungkol sa kalusugan ng iyong balat, ang lumalaylay na mga kalamnan sa pisngi, isang double chin o mga wrinkles na nagsisimulang magpakita kapag ang mga kababaihan ay nasa edad na thirties, malamang na bihira kang gumawa ng imahe ng isang ubasan upang makapagpahinga at mag-ayos. Ang isang ubasan ay maaaring maging iyong pangunahing pinagmumulan ng balat ng kabataan. Tingnan ang mga sumusunod na punto para maniwala ka rin. Isa. Ang red wine ay maaaring kumilos bilang isang anti-aging intervention sa kaso ng mga lalaki at babae. Ang isang baso ng alak araw-araw ay maaaring panatilihing bata at makinis ang balat ng isang babae habang ang dalawang baso ng parehong inumin ay maaaring hayaan ang isang lalaki na tamasahin ang hitsura ng isang young adult. Dalawa. Ang mga libreng radikal ay aktibong sanhi ng pagtanda. Ang red wine ay mayaman sa antioxidants at sa gayon ay maaaring alisin ang mga naturang radical. Maraming gumagamit ng ubas at katas ng ubas para sa isang kumikinang na balat. Ang katas ng ubas ay hindi gaanong epektibo kumpara sa alak dahil ang huli ay naglalaman ng buto at balat ng prutas sa panahon ng pagbuburo. Ang prutas sa kabuuan ay may polyphenols tulad ng resveratrol na matagumpay na makakalaban sa mga free radical. Tatlo. Kung ikaw ay isang pambihira sa kalusugan at nagpipilit na pumunta sa isang dieta sa Mediterranean, ang alak ay bahagi ng iyong regular na dieta. Mararanasan mo ang mga benepisyo sa loob ng ilang linggo. Apat. Kapag natupok sa isang sinusukat at kinokontrol na paraan, maaaring mabawasan ng red wine ang pagkakataong magkaroon ng breast cancer. Ang alak ay nagpapatalas sa iyong isip habang ikaw ay tumatanda, ang iyong mga cognitive faculties, samakatuwid, ay hindi kinakalawang.
Lima. Maaaring gawing glow ng red wine ang iyong balat mula sa loob, hindi katulad ng iba pang alak, dahil ang mga white wine ay may kaunting antioxidants lamang. Anim. Ang iyong balat ay nakakaramdam ng bata at rejuvenated sa pag-inom ng red wine habang ang inumin ay tumutulong sa mga arterial function ng katawan. Sa gayon ay nasisiguro ang wastong sirkulasyon ng dugo. Kung nais mong talakayin ang anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang dermatologist. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.